Grabe ha. Dami yung ito. Oh, ito yung hinahintay namin, mga kadiskarte, kagabi pa yan. Dito si kay Dad. Kadiskarte, magandang gabi, mga kadiskarte. Dito ako ngayon, nasurpresa ako, mga kadiskarte. Dito yung mga cousin ko <laughs> dumating. Ay, ito, mga kadiskarte, yung ano, mga cousin ko dito. From Baybay, from Palawan. Ang from ano, from Saudi wala pa. From Saudi wala pa, mga kadiskarte. Yung hinihintay ko dito, mga kadiskarte, ito yung mga cousin ko dito. Okay, ito mga kadiskarte. From Baybay, si Devin. Devin Palaraw. Yan, mga Palaraw, yung anak niya. Pagharap mo na eh. Yan, ang anak niya. At saka yung misis niya, mga kadiskarte. Ipag-hi, Jenilo! Hi! Yung baby niya, oh. Yung mga kadiskarte, yung baby niya. <laughs> At saka ito yung paraan sa Palawan, mga kadiskarte. Ito yung first cousin ko, mga kadiskarte. Sa Palawan to, mga kadiskarte, nakatira.
28 years.
Ha?
28 years.
28 years, mga kadiskarte. Lumayo dito sa amin. Tapos ngayon, nandito na, yes. Ang gwapo pa rin, no? <laughs> Ito, konting salo-salo naman kami dito. Yan, yung mga ano lang ito. Mga binisaya, mga pagkaon. Yan, nilawoy, mga kadiskarte. Yan, ano namin. Ilagay ko na yung silver, mga kadiskarte. Kakain ako. Okay, kain tayo, mga kadiskarte. Diyan lang kayo.
Wa pa mi kadto de nasa busay, mo bitaw nga tuwing usay to pa wa man tumakuan.
Binabawal, no? Oh.
Nga ingon man to sila nga nako na manang sa NPA.
Ito, mga kadiskarte, abangan, mga kadiskarte. May malaki itong fish pond doon sa ano, sa lugar namin. Saan ba na yun?
Sa kuan, Ambing.
Ambing Farm.
Ambing Farm.
Ambing Farm. Sa Busay. Ayun, ang tagal naman sa atin, imbitahan tayo dito. Punta kayo sa ano, sa farm na.
Next week.
Ano, Yun, abangan kami sa atin.
Bisita mo.
Magandang view dito, mga kadiskarte, yung mga abangan namin. Abangan nyo, mga kadiskarte, yung view doon, maganda talaga. Namimiss ko yung ano, view doon sa lugar namin. Tapos daan tayo sa ano, sa fish pond nila. Tapos mamili tayo ng tilapia. Ay, mga kadiskarte.
Nag-ingay na yung aso, baka nandito na yung ano natin, yung cousin. Eh mga kadiskarte, tingnan natin mga kadiskarte. Yan, nandito na, Jay. <laughs> Hi, Jay, hi. Uy, busy ah. Ay, grabe ha. Dami yung ito. Oh, ito yung hinahintay namin mga kadiskarte, kagabi pa yan. Dito si kay Daddy Ben at saka si ano, Jinilo. Dito sila natutulog. Kaya hinihintay namin din si ano, si JJ. Yes, dito na yung cousin naming big time. <laughs> Ano man, ibaba natin yan. Adi halang. Di, isod lang di sakyanan.
Oh, iso.
Okay, pang mamahaw sa ta. Okay. Bakit na delay, Je?
Ah, kuya.
Daghag.
Pasahero.
Ah, kulang pasahero.
Naghintay.
Ah, yun ba? Okay, diskarte.
Hello mga
Ah, hello mga kadiskarte. <laughs> Hi naman sa vlog namin.
Kadiskarte.
<laughs> Okay. Ah, okay mga kadiskarte, pasok tayo sa loob. Ito problema mga kadiskarte, pag dami yung ano, may bisita tayo, nag-iingay yung mga aso. Ayun. Pasok sila doon. Bok. Okay, mga kadiskarte. Hoy, beb, beb. First time na ako na-receive to mga kadiskarte, galing abroad mga kadiskarte. Ito oh, man. Kita nyo mga kadiskarte oh, man. Yung mga chocolate mga kadiskarte. First time ko talaga ito. First time. Ito, Palaro Enterprises, Hardware and Construction Supply. Ito yung ano, sa fabrication namin. Services offered, roll-up door, steel trusses, steel window, steel gate, railing fence, spiral stair, canopy truss, garden set, sliding door, at saka container door. At iba pa mga kadiskarte sa lahat ng fabrication. Ayun, gumagawa kami mga kadiskarte sa steel fabrication at saka yung Palaro Enterprises Hardware and Construction Supply. Maraming salamat mga kadiskarte sa palagi nagsubaybay sa mga videos namin. Thank you. Natanggap galing sa ano, kasi natin na si JJ. Ayan, mga kadiskarte, ang ganda. Okay, thank you, thank you Lord.
Dali na makatanaw ng uban na.
Okay, kadiskarte, hanggang dito na lang yung vlog namin. O, pakibabay naman yung mga cousin ko dito. Bye-bye, bye-bye.
Bye!
Yes, ito si JJ, bye-bye.
Salamat sa pagkain.
Okay, ito. Mga kadiskarte, abangan niyo mga kadiskarte kasi nag-anyaya yung ano cousin ko nga mag-overnight kami sa isla. Nakita kasi sa vlog ko. Ah, yun.
Balik na naman kami doon.
Balik naman tayo mga kadiskarte sa mga adventure natin.
So don't forget.
Ah, to subscribe
Like and share.
And click notification bell mga kadiskarte. Thank you so much. Na-surprise ako dito mga kadiskarte sa cousin ko. Bye-bye, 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 bye-bye. Yeah.